Hello! Kamusta po? O, dito po tayo ngayon sa Caloocan. O, kasama po natin yung sa A B P Party List. At ito katabi ko, syempre, ito ang ah, parang spokesperson na to eh, ng A B P. Eh. O, si Stephen Li. O, kamusta bro?
Ah, okay naman. Ito, medyo umitim dahil sa summer heat ngayong kampanya.
<laughs> O, pero bago natin pag-usapan itong mangyayari sa A B P, um, napanood mo ba yung uh, ano, pre-trial kagabi yung doon sa I C C na kumbaga ano eh, wala masyadong nangyari. Ano lang, kumbaga uh, pasimula lang kay Digong, tapos yung palang susunod eh after six months pa. So anong anong reaction mo doon sa nangyari kagabi?
Kaya ang reaction ko is, yun nga, nakita ko na medyo ano siya, ah, yung slurred, slurred speech ba?
Yung hina. Oh, slurred. Oo.
Slurred speech ba tawag doon? Ah, it's ve- very different, no, from sa ah, from the Digong na ah, lagi natin nakikita sa social media, no?
Maski no Sunday lang eh, doon sa Hong Kong lang eh, 'di ba?
Oo, oo.
Ibang-iba eh.
Ah, tapos yun na nga, hati-hati yung ano eh, iba-iba yung opinion ng mga tao eh. May mga ibang nagsasabi, kawawa na naman, kawawa naman. Yun yung mga D D S. Eh, yung sa mga side naman ng mga ah, anti-Duterte, eh, ano daw, baka nagpe, nag, ano daw, na, nagpapanggap, nagpapanggap, oo.
Totoo naman. Ah, oh, baka nagpapanggap daw. Kasi para meron silang gustong ano eh, ibang kumbaga mas mas ma, baka pwedeng hindi siya doon sa facility magstay, baka sa iba.
Oo. Oo, oo. Correct. Pero ako naman, ba- based on ano, sa observe, ah, observation ko ah, siguro posibleng totoo. Bakit ko nasabi yun? Kasi baka this time ah, opinion ko lang naman to, baka bash din ako na iba, pero okay lang.
Mm.
Ah, baka this time kasi, ah, or for the first time after so, so many years, baka this is the first time na naramdaman ulit ng, ni ex-President Digong that he's vulnerable.
Oo nga no. Parang helpless no.
Posible, di ba? O helpless. Baka for the first time ha, kasi ma- mahilig siya dito sa bansa natin, kunwari yung may, ah, mahirap ako, ganun. Pero alam naman nating hindi. Eh, I mean, <laughs> he is, he's, he's a public official.
Oh, well off na. Oh. Oh.
Parang <laughs> hindi naman tama na sabihin na mahirap ang isang public official. Alam naman natin lahat yan, di ba?
So parang first time eh parang ano siya, wala siyang magawa and helpless na ganun.
Oo, helpless, helpless, ganun. Tapos, tapos malayo din yung, alam niyo na, alam niyo na yung mga supporters niya nandito.
Uh,
Siguro mapupuntahan man siya ni V P Sara Duterte at saka ng mga iba niyang mga ah, taga-suporta.
hindi, konti lang, ma- pamilya lang talaga makakakita sa kanya eh.
Konti lang, konti lang, konti lang.
Oo, kaya ang, ang hirap din nung, nung sitwasyon na inaano niya ngayon eh, no?
Oo. Mm.
At uh, syempre habang tayo dito eh away ng away. Anong reaction mo nung nalaman mo September pa yung susunod na na schedule ng trial? Napakatagal, ang tagal pala niya. Ang bagal nila Lods. <laughs> Ang bagal ng, ang bagal ng I C C pala.
Oo, medyo matagal nga. Medyo
Talagang bawat detalye eh binubusisi. Anong reaction mo nung nalaman mo ganun katagal?
Eh, medyo matagal siya pero ang masasabi ko lang ay wala namang matagal na ano eh, na hustisya. Ngayon kung nasimulan na yan, dapat talagang hintayin yan. Ganun talaga eh. Ah, it's a long process pero at the end of the day, kailangan talagang i-follow nila, harapin, follow nila yung proseso.
Harapin, no? Kailangan harapin. Ang batas ay batas eh. Kasi pumirma tayo, yung mga senador natin, pumirma dyan noong twenty eleven.
Oo, oo. Mm.
So, ayan, kaya, kaya kailangan natin sumunod dyan. Um, ito, uh, ito sa strategy nila, kasi pinupuna din yung abogado, si Medialdea, na parang kesa um, maayos na strategy, eh parang inaaway pa yung korte, yung I C C, di ba?
Mm.
Sinasabi pa na parang kidnap, <laughs> ganun.
Ah, oo.
Oo.
Ah, with, with regards to the kidnapping, siguro ah, I don't think so kasi wala namang kidnapping na nila live stream eh.
Hmm.
Yung maraming makakapanood, walang ganun. Hindi ako naniniwalang ano.
At may, may warrant eh, no?
Oo, may warrant.
So, sa proseso nung pag-serve ng warrant at nung ano, siguro pwede nilang questionin.
Ah,
Pero ang bottom line dito, eh, oh, hindi kidnapping yung at nandun na si Digong, di ba?
mm, hindi kidnapping yun. Mm. Nandun na eh, no?
Wala na tayong mag- magagawa talaga, parang hindi mo mabubuli, mapipressure kahit anong paninira nila doon sa I C C.
Oo.
Ikaw, anong expectation mo na mangyayari in the next uh, few months habang hinihintay yung second trial? Uh, ano mangyayari dito sa bansa? Kasi to, talagang divided yung bansa natin.
Mm. Ah, ako expected ko na kung ano man ang tunay na hina, ah, nararamdaman ng taong bayan, makikita yan, no, this coming election mismo. So kung maraming mapapapasok itong P D P, eh yun, yun ang sentimiento ng mga tao.
P D P, eh, baka yun ang sentimento ng tao. Tama, tama. May punto ka naman, no?
Oo, pero kung sakasakaling isa na lang na ine-expect natin, ah, ayan na eh.
Oo.
Sige, it's, it's an open secret eh, na si Bong Go ang iniisip natin baka siya na lang ang makapasok na yung talagang totoong P D P ah.
Si Bong Go, oo.
Kasi si Kuya Will naman is independent, although malapit siya sa mga Duterte, kay Bong Go, kay P R R D, 'di ba?
Hmm. Kay Bong Go.
Ah, ah, si Bong Go ang iniisip natin. Pero, pero itong latest survey ah, number one si Bong Go.
Hmm. Pero balita ko, ano daw eh.
And pasok din si Bato. Oo.
Eh, balita ko, yung survey daw, anyway, tsaka na yon.
Ah.
Ibang <laughs> usapan yun sa Pulse Asia.
Ah.
O, pero anyway, um, ito, pag-usapan na natin, ano bang nangyayari dito sa A B P? Anong ginagawa nila ngayon dito sa Caloocan? O, ito, pahawak na lang.
Yan, ito, siyempre dito, alam naman natin ang A B P ay talagang, ah, visible na visible na ngayong Fire Prevention Month. Dahil ang journey para sa pagkakaroon ng boses sa Kongreso, eh, talagang mainit-init, no? Kasi kailangan na kailangan talaga ito ng ating mga fire volunteers, kailangan na kailangan ito ng ating mga fire victims, kailangan talaga ng reforma dito sa ah, sektor ng mga bumbero. Yan. Kaya nandito po tayo ngayon.
Volunteers na.
Yan, dito po tayo. Ah, may mga supporters po tayo na naniniwala ang A B P ang dapat nilang suportahan na party list.
So lumalakas, lumalakas yung A B P, eh, no?
Oo naman, lumalakas ang A B P.
Sa mga survey.
Nasa top forty na nga siya nung latest survey para sa mga party list. Ah, and ah, maganda rin po kasi ang mga advokasya talaga ng A B P. Ah, ah, paulit-ulit na namin sinasabi sa social media, pero may isa pa tayong, ah, may isa pang advokasya ang A B P sa pamamagitan ni Doctor Antonio, no? Jose Antonio Ejercito Goitia, si Kapep.
Oh. Yung fir- first nominee.
Oo, first nominee ha. Siya po ang first nominee ng A B P Party List. Dahil siya rin po ay naninindigan para sa ating claim sa West Philippine Sea. Kaya nga kamakailan kami ni Senator Mark eh nagpunta ng China Consulate, no? At doon nakita namin yung mga nagrarally, nakilahok din kami doon, no? Kasi siyempre eh matagal na namin advocacy ang W P S. Yan, talagang no negotiation diyan eh. When it comes to W P S, talagang dapat ipaglaban natin yan dahil sariling atin yan.
Kahit anong political color mo, dapat paglaban natin yung sarili nating atin.
Oo, wala. Oo, wala wala walang wala dapat ano yan, no negotiation negotiations diyan.
Pilipino tayo. Oh. Kulay, oh.
Pagdating sa W P S, dapat atin yan. So, pink ka man, dilaw ka man, berde ka man, pula ka man, dapat ang West Philippine Sea ay ipinaglalaban dahil yan ay atin.
Tama. Okay, thank you very much. So yan, pakita ko lang saglit yung mga nangyayari dito. Ito yung mga ah, mga kasama natin sa A B P Party List, taga Caloocan, shout out. Hi, okay guys, hi. So yan, so th- thank you very much guys. Thank you very much Stephen oh, from Caloocan. Dito po tayo kasama A B P Party List. So see you po sa next vlog guys.